Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, may dalawang matalik na magkaibigan, si Pagong at si Matsing. Si Pagong ay kilala sa kanyang pagiging matyaga at mabagal, habang si Matsing naman ay kilala sa kanyang katalinuhan at liksi. Kahit magkaiba sila, lagi silang magkasama sa kanilang mga pakikipagsapalaran sa gubat. Isang araw, habang naglalakad sa gubat, nakakita sila ng isang puno ng saging na hitik na hitik sa bunga. Tuwang-tuwa si Matsing at si Pagong, at naisip nilang hatiin ang puno ng saging upang parehong makatikim ng masarap na prutas. "Hatiin natin ang puno ng saging," sabi ni Matsing. "Kukunin ko ang itaas na bahagi na may mga bunga, at kukunin mo ang ibabang bahagi na may ugat." Pumayag si Pagong dahil akala niya ay makakain rin siya ng mga saging kapag lumago ang ibabang bahagi. Ngunit sa katotohanan, plano ni Matsing na lokohin si Pagong upang makuha lahat ng masarap na bunga. Pagkaraan ng ilang araw, natuyo ang ibabang bahagi ng puno sa pag-aalaga ni Pagong. Samantalang si Matsing, tuwang-tuwa sa kanyang mga nakuhang saging, ay palaging nanunuya kay Pagong. "Haha! Pagong, tingnan mo ang aking mga saging, ang dami-dami. Bakit ang sa iyo'y walang bunga?" pang-aasar ni Matsing. Ngunit hindi nagpatalo si Pagong. Isang araw, naisip ni Pagong na makaganti sa mapanlinlang na si Matsing. Nakipag-usap siya kay Matsing at sinabi, "Kaibigan, mukhang hindi ako marunong magtanim ng puno. Ano kaya kung subukan natin ang ibang paraan? Bakit hindi tayo gumawa ng bangka at maglayag sa ilog upang maghanap ng iba pang mga puno ng saging?" Pumayag si Matsing at sinimulan nilang gumawa ng bangka. Ang bangka ni Matsing ay gawa sa magaan na kawayan, samantalang ang kay Pagong ay matibay na kahoy. Nang handa na ang kanilang mga bangka, naglayag sila sa ilog. Habang nasa gitna ng ilog, ang bangka ni Matsing ay nagsimulang lumubog dahil sa bigat ng kanyang katawan at kawayan. Tumatawa si Pagong habang tinitingnan si Matsing na nagpupumilit umakyat sa kanyang lumulubog na bangka. "Kaibigan, tulungan mo ako," sigaw ni Matsing. "Naku, Matsing, hindi ba't gusto mong mag-isa? Ngayon, kailangan mong pagbayaran ang iyong panlilinlang," sagot ni Pagong. Natuto si Matsing ng mahalagang aral sa araw na iyon. Mula noon, hindi na siya nanloko at naging mabuting kaibigan kay Pagong. Nagpatuloy silang magkasama sa kanilang mga pakikipagsapalaran, ngunit sa pagkakataong ito, lagi silang nag-uusap at nagtutulungan ng patas at tapat. At iyan ang alamat ng Pagong at Matsing na nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagkakaroon ng tapat na pagkakaibigan at pagiging patas sa kapwa.